Hindi kasi ako marunong mag-online.
Sino pa bang naghahawak ng cellphone nyo? Baka po napindot ng anak nyo.
Naku, yari kayo. Baka
Apo.
Oo, kay Kyrie.
si Kyrie yan.
Branded po na ano, na Chinelas A. Nasa 1,000 plus po ang kailangan bayaran.
Naku po, ay wala akong pambayad. Naku, patay tayo dyan.
Paano po kayo? Galing po kayo sa Maynila.
Ay, wala naman akong pambayad.
Ayun, ayun na masahin.
Meron ako dito 20 pesos. Ayan.
Pero hindi po talaga kayo nag-order.
Ay, wala nga akong order kasi.
Asa pa ba yung cellphone nyo? Baka nandun sa ano, nasa transaction. Sino pa bang gumagamit ng cellphone nyo, ma'am? Ita, sir.
Ako lang.
Hindi po ba?
Baka may nag-text sa inyo, tignan nyo.
Baka napindot ni Kyrie yan.
Napindot.
Ang bata.
Sino pa bang humahawak ng cellphone nyo?
Ako lang. Wala nga. Ay, patay tayong bata ka.
Ka-cancel na lang. Mabablock po yung account nyo yan pag gano'n.
Oo pa, yung account nyo.
Ba't ba ano yung account ko?
Eh kasi po, bad record. Kasi nag-order kayo, tapos tayo kukunin.
Oo, pangalan nyo nakalagay dun eh.
Sige,
Wala.
Tinitignan na.
ipapakita ko na lang po sa yung order para makita nyo po. Andito po sa sasakyan.
Tignan nyo para makita nyo.
Magandang araw po.
Magandang araw din po.
Dito po ba nakatira si Tatay Renato Aguilar?
Ay, ako po yun.
Ay, magandang araw po. Dumating na po yung order niyo ng tsinelas.
Ay, tsinelas. Wala man akong in-order na tsinelas.
Wala po kayong order ng tsinelas? Eh, ano po eh, dito po ang deliver, pati sa address nyo.
Oo.
Kung binigay din po yung contact number nyo eh. Pangalan nyo po eh, tama lang po, Renato Aguilar. Tapos ito po yung address.
Opo, tama po yun. Opo.
Wala po kayong order na tsinelas.
Ay, wala po.
Di ba kayo mahilig mag-order Shopee, Lazada, ganyan?
Ha?
Hindi po kayo nag-order online?
Wala. Hindi kasi ako marunong mag-online.
Ah,
Marunong lang ako mag-Facebook. Yan. Pero yung...
baka po yung na-order para sa inyo. Sino pa bang naghahawak ng cellphone nyo? Baka po napindot ng anak nyo.
Naku, yari kayo. Baka
Apo.
Oo, kay Kyrie pa.
si Kyrie yan. Hindi na nga yan. Baka napindot ni Kyrie yan.
Branded po na ano, na tsinelas eh. Nasa 1,000 plus po ang kailangan bayaran.
Naku po, ay wala akong pambayad. Naku, patay tayo dyan.
Paano po kayo? Galing po kayo sa Maynila. Eh, kaya po tayo nakabidyo kasi sa vlog po yun, sinaano namin.
Ay, wala naman akong pambayad.
Eh, paano po kaya yun? Eh, namasahin.
<laughs> Meron ako dito 20 pesos. Ayan.
Pero hindi po talaga kayo nag-order.
Ay, wala nga akong order kasi.
Asa pa ba yung cellphone nyo? Baka nandun sa ano, nasa transaction.
Ay, teka, asan na yung bag ko?
Sino pa bang gumagamit ng cellphone nyo, ma'am? Ita, sir.
Ako lang.
Hindi po ba?
Baka may nag-text sa inyo, tignan nyo. Dapat may mag-text sa inyo. May confirmation code na dapat yan.
Ay, ano ba ito? Teka.
Baka po na-mine nyo sa Facebook. Kasi taga-deliver lang din po kami sa supplier. Nagla-live po kasi sila eh.
Baka napindot ni Kyrie yan.
Napindot.
Ang bata.
Sino pa bang humahawak ng cellphone nyo?
Ako lang.
Wala pa bang humahawak na anak nyo, apo?
Wala
Kyrie.
Or baka may nag-order para sa inyo.
akong cellphone. Wala nga. Wala akong ano.
Eh, paano po kaya yun? Eh, ibabalik pa po namin sa Maynila to.
Tita Myra mo, ano mo nga.
Medyo ano eh, ban pa naman po yung dala namin. Nag-gas pa kami nun.
Ay, patay tayong bata ka.
<laughs> Kay Kyrie dyan, Papa.
Ay, wala yung mag-aabono dito.
Wala.
Sa malayo pa.
Paano yung kakancel nyo?
Kapatid ko. Ha?
Paano yung kakancel nyo?
Ika-cancel na lang. Mabablock po yung account nyo yan pag ganun.
Oo po, yung account nyo.
Ba't ba ano yung account ko?
Eh kasi po, bad record. Kasi nag-order kayo tapos hindi nyo kukunin.
Oo, pangalan nyo nakalagay dun eh.
Eh, wala man ako record. Ano nangyari dun?
Wala po ba ma'am? Sa kanya? Wala. Sige, ipapakita ko na lang po sa yung order para makita nyo po.
Tinitignan na.
Andito po sa sasakyan.
Tignan nyo para makita nyo.
Eh di kung wala talaga kayong order, wala po problema. Di babalik na lang po natin.
Ay, patay tayo dyan.
Dito ka po tayo, dito ka po. Baka po madami po kasi yung tsinelas, baka malaglag. Dito po kayo tsinelas nyo, oh. Surprise! It's a prank! Kunwari lang po. <laughs> Pasensya na tayo. Happy Father's Day!
Thank you very much. Salamat.
Ayan.
Oh. Ayan na.
Yan, Bitsy ko. Siguro to.
Ayan. <laughs> Kinabahan ka ba tay?
Oo, medyo ano eh.
Pasensya ka na po. Kunwari lang po. Idea yan ng anak nyo. <laughs> Ayan, ano po ka dito tay? Ano po ka po dito? Ayan. Happy Father's Day!
Ah, salamat.
Ayan. Ayan. Para po sa nagpadala ng sorpresa tay, para sa kanya ay special ka.
Oo.
Para sa kanya, ikaw ay hari ng kanyang buhay. Ayan. Ayan. <laughs> Happy Father's Day! It's a prank! Kunwari lang tay. At syempre, meron ka rin yung tay.
Bye.
Happy Father's Best Dad! Sash. Ayan, pahawak niyo po muna sa... Ayan. Ayan, suot niyo po yung kamay niyo dito, sir. Saan po ba kayo galing, sir? Medyo parang kararating niyo lang po, ah.
Ay, galing pa ako sa ano, Pila Laguna.
Saktong-sakto pagdating niyo, sir.
Ay, salamat. Salamat sa inyo, sa Bitsy ko, sa mga anak ko, pati sa alaga ko, binabati ako.
Tabi, tabi dyan.
Maraming salamat.
Ayan, meron kasi regalo na bubuksan.
I love you.
Ayan. <laughs> Sige po, sir, buksan niyo po. Buksan niyo po yung regalo.
Teka, baka ko ano ito?
Sige po. Ano po kaya yan?
Yan yung tsinelas sa 5,000.
Ayun yung tsinelas sa 5,000.
Baka yan ay tsinelas.
Tigla 5,000 tsinelas.
Yan na yun.
Ano?
Sige po tayo, sirain niyo po para mas marami pa pong regalo darating sa inyo.
Nako, pasensya na kayo, ngayon lang nakaupo si Haring Rene.
Sirain mo daw pa yan. Ulan na.
Teka, hindi ko makita na ano yung ano, may natatakpan ng ano.
Oo, tingnan mo na.
Sakto rin.
Sirain nyo raw.
Ano sirain mo na?
Try nyo na.
Bakit na? Ay, dapat pala. Cellphone ko nadala.
Lagay mo para hindi makawala.
Ha? Ulan, ipabog. Ito natulog kagabi.
Oh, ayun na, inabutan na tayo ng ulan. Ang tagal mo pa.
Kain mo na pa, ulan na.
Maingat, maingat pag ano, ayaw punitin agad eh.
Wag, wag.
<laughs>
Sige na, tagal.
Yan na ulan.
Ano po kaya yan?
Ayaw punitin.
Ayaw nga eh.
Dalawa kasi hawak ko eh.
Wow! Thank you.
Wow! Harap niyo po. Ayan, tayo po kayo saglit. Wow! Ladies and gentlemen, people of Pandi, Bulacan, we have Best Father Award! Yay! Ayan, this certificate is awarded to Renato Aguilar. Napakapalad ko to have a brother like you.
Oh.
Ulirang ama sa kanyang mga anak at dakilang kapatid sa lahat.
Yes.
Happy Father's Day! We love you! Awarded by, basahin niyo po, kahit malinaw pa bang mata, sir? Awarded by?
Thank you very much, Myra Kaczmarski. Ang aking kapatid, Ditche, salamat.
Wow! Happy Father's Day! Galing po kay Ma'am Myra Kaczmarski. At meron ka pa pong regalo, sir, na bubuksan.
Salamat.
Ano po ka po ulit?
Huwag pa.
Ayan, ano po kaya ito?
Mo yan pa.
<laughs> Kinabahan ka ba sa 1,000 na kailangan bayaran natin?
Oh, eh, nag-iisip lang ako, sabi ko,
5,000 nga ang paliwanag eh.
<laughs>
meron akong natirang pera, 1,000. Sabi ko, ibabayad ko, hindi naman ako umorder. Naku, eh, paano, pambili ko ng bigas yun ah.
Ayan!
Wow!
Meron pang imported red wine. At syempre, dahil Father's Day, meron din kaming dalang cake.
Thank you. Wow, sarap.
Ngayon po ba ang araw ng mga dakilang ama katulad nyo?
Thank you.
Ano po ang inyong mahihiling para sa inyong sarili?
Ako'y nagpapasalamat na dadagdagan pa yung buhay ko. Papasalamat ako sa mga nagmamahal sa akin, ang ditsi ko, ang mga anak ko, ang asawa ko. Maraming maraming salamat. Higit sa lahat sa Panginoong Hesus, sa Poong Maykapal na yung pagmamahal hindi nababayaran ng pera. Salamat, Ditche, kay Brother Mike. Happy Father's Day din sa kanya. Maraming salamat.
No mountain, no valley, no time, no space.
Happy Father's Day
Ayan. <laughs>
sa akin, kay Brother Mike, Happy Father's Day. Sa lahat ng mga father, Happy Father's Day.
Ayan, napakaganda ng mensahe nila. Kaya kung meron pa po kayong ibang kahilingan sa inyong isipan, isipin niyo pong mabuti bago natin hipan ng kandila. Ano po?
Ayan.
Ayan, tay. Bago po hipan ng kandila. Isa, dalawa, tatlo. Ah, <laughs> iba na.
Ano, doon na.
Ayan.
Meron na akong wish.
Happy Father's Day. Ayan. Bukod po sa napakagandang sorpresang ito at mga regalo, ay gumawa pa po siya ng mensahe para sa inyo. Ano po? Harap lang po kayo sa camera at isipin niyo po siya po yung kaharap niyong nangungusap. Ano po? Dear Rene, sana nabigyan kita ng konting kaligayahan dito sa konting nakayanan ko para ipagdiwang ang araw ng kadakilaan ninyong mga ama. Maraming maraming salamat for being always there for us. Happy Father's Day! We love you, ang nagmamahal mong kapatid, Myra Kaczmarski.
Salamat, Ditse.
Wow!
Salamat.
Ang sweet naman. Sige po, kausapin niyo po siya. Ano po gusto sabihin?
Ditse, maraming salamat sa iyo. Kay Brother Mike, salamat sa iyo. Happy Father's Day sa kanya. Maraming maraming salamat. Napakalaki ng utang na loob namin. Pero kahit walang pera, tayo magkasama. Basta mahal kita, kapatid ko. Basta lagi lang tayong inaalala natin sa isa't isa. Kahit hindi man ako nakakatawag, ikaw lagi iniisip ko. Sana kahit paano eh, makaano ka rito, mapagsilbihan din kita. Lahat may ano ko, mapaligaya din kita. Salamat at maging masaya rin sana ang buhay mo diyan at magkita pa rin tayo.
Ilan po ba kayo magkakapatid, sir?
Ano, apat na lang kami ngayon.
Apat na lang po kayo.
Yung kapatid ko si Myra, Ditsi Myra, ako, si Mimi, tsaka si Marisol, yung nasa Canada.
Bilang si Ma'am Myra po ang sponsor, ang nagpadala ng sorpresang ito, kamusta po siya bilang kapatid para sa inyo?
Nak, super bait. Hindi na ako makakita ng katulad ng kapatid kong ganyan. Siguro, 1 in a billion siguro yan. Hindi million, billion. Nahihirapan sila makakita. Yung iba, umaasenso, umuunlad, nagkakaroon, nakakalimot. Sarili lang inintindi niya. Ito, kahit ibang tao, iniisip niya.
Ano, dadamay na nga lang ako sa kanyang pag-ano, pagiging sacrifice. Pero masaya din ako kasi napakabait niya kahit paano tumutulong siya. Napakabait. One in a billion.
One in a billion talaga.
May ano, sa ang aking kapatid. Hindi ako makakita ng iba.
Gaano katagal na po ba siya dun sa Hawaii? Tama po.
Siguro mga 20 plus, mahigit mga 26 years o 27, gano'n.
Resident.
Tagal na kaming ano,
Kailan po ba siya huling nakauwi sa Pinas?
nandito sa Pilipinas, 2017.
Opo. Matagal na po pala. Ano po? Ano po ba sigurado? Miss na miss nyo na po yung inyong kapatid, ano, na makasama. Ano po ba yung miss na miss nyo ng bonding na pagkasakasama nyo siya dito sa Pinas? Ano yung ginagawa niyong bonding na miss na miss nyo na?
Ay, pag nagkita kami, naku, talagang masaya. Makita ko pa lang siya, masaya na ako.
Mm.
Napakasaya ko. Kita ko siya. Yung ano ng damdamin ko sa kanya. The best yung ano na, masaya ko.
Kayo naman po ba tayo ay ilang, biniyayaan po kayo ng ilang mga anak? Ilang mga anak po? Biniyayaan po kayo ng ilang mga anak?
Alin bang anak ang inaano mo, tinatanong?
Anak niyo po?
Ah, anak ko.
Opo.
Ito, tatlo, nandito.
Tatlo. Sila po.
Yung nandito, tatlo.
Ayan ang ating mga kasabwat.
Si Michael, si Michelle, si Melvin.
Ayan, ang panganay po ay si Sir Michael.
Si Michael ang panganay ko.
Asan po siya?
Ayun, Michael!
Yeah.
Halika rito, halika. Ito, halika, halika.
Ayan, samahan mo siya, sir. Ayan.
Ito yung anak kong panganay, si Michael Angelo Aguilar.
Sir Michael, ano po tawag niyo kay tatay?
Papa po.
Papa. Sa iyong papa, ngayong Father's Day, baka may gusto kang kahilingan, mensahe, or kung may gusto kang ipangako, i-promise. Kay kausapin mo si Papa.
Kaya ko lang, ngayon kaya ko lang. Tsaka, yung kaya ko, wag lang pera, wag lang pera.
Wala naman ako hihilingin sa inyo eh.
Hindi naman ikaw hihingi, hihiling.
Ah, hiling nyo. Sige, pag meron na.
Birthday, Father's,
Pero ngayon, hindi ako hiling. Babatiin ko lang kayo ng Happy Father's Day.
Ayun, salamat.
anong
Tsaka yung kayang may tulong bilang anak, gagawin ko. Siyempre, yung sa bilang anak, at kung yung kaya na meron ako. Kung wala, at siyempre, wish ko, maging malakas sa araw-araw at malusog.
wish mo para sa kanya?
Yun lang po.
Kung may gusto kang ipangako,
<laughs> Siyempre, may gusto akong pangako. Lalo na magkakapamilya na rin ako.
Tuloy-tuloy mo na yan. Yung pangako na yan, kailangan tuloy-tuloy, ha.
Siyempre,
magkakaroon ka ng sariling pamilya. Happy Father's Day din sa iyo, sir.
magkakaroon na rin ako ng sariling pamilya.
Oo nga pala, Happy Father's Day din pala.
Aalagaan ko rin yung pamilya na bubuuin ko.
3 months, Ditche, may 3 months na mag-aapo ka.
Kay Mama Ira, baka po may gusto kang sabihin.
Tita, alam ko <laughs> hindi ko pa sinabi. Magkakapo na po kayo.
Ngayon pa lang niya nalalaman.
Oo.
Ayan.
Yari.
Yeah, syempre, si Sir Michael, simple lang yan. Meron ding nakahandang regalo para sa iyo yan.
Naku po, wala.
Bigay mo na, sir.
Wow naman.
Ang matamis mong yakap at pagmamahal na halik.
Kiss, oh, kiss Papa.
Ayan.
Wow. Yan ang masarap sa magulang.
Maraming salamat. Sino po? Ikaw ang sunod.
Yung lambing. Ayan, ayan, susunod.
Sige pa, samahan mo. Bigay mo ba sa kanila yan?
Maganda kong anak. Yan ang maganda, maganda.
Magandang anak. Pinakamaganda.
Oh, maganda. Well, siyempre, mahirap maghanap niyan.
Nag-iisa eh. Ano pong pangalan? Michelle, tama po.
Michelle Ani Aguilar.
Yan. Ngayon pong Father's Day, wish mo po sa kanya, kung message mo rin, payo, may gusto kang ibilin or ipangako.
Nang muambon.
Happy Father's Day pa. Wish ko lang sa'yo, ano, sana lagi kang malusog, ganun. Laging healthy. Huwag na kayong maingay palagi.
Yan, thank you.
<laughs> Ayun. Yun lang.
May gusto kang ipangako, meron?
Hindi, lahat naman po ng ginagawa ko para sa kanila yun.
Yan.
Wow, sarap.
Kumbaga, ginagawa mo na lang, hindi mo na ipinapangako. Kay Ma'am Myra, may gusto ko pang
Ayun. Tita Myra, thank you po. Thank you po sa lahat, sa mga tinulong niyo sa amin. Malaking utang na loob po yun. Salamat po.
Kamusta ba siya bilang tita para sa'yo?
Yun nga po, sabi ni Papa, wala ka nang makikitang titang katulad ng tita ko.
One in a billion. Si Papa naman, kamusta naman siya Papa para sa'yo? Ano ba yung katangian ni Papa na ipagmamalaki mo sa buong mundo? Na siya yung, yan ang Papa ko. The best yan sa buong mundo.
Papa ko. <laughs> Lahat po gagawin niya para sa pamilya niya, kahit walang-wala na siya, di niya. Basta meron yung pamilya niya, okay lang po. Kahit may sakit siya, hindi niya sasabihin. Basta may makapag-provide po siya.
Ayan. Talagang dakilang ama talaga si Father. Siyempre, ibigay mo na rin ang iyong regalo.
Kiss.
Sarap. <laughs>
At siyempre, ang ating kasabwat, ang may pakana ng lahat.
Ay, talaga.
<laughs> Na may order na tsinelas.
Eh, order ako tsinelas eh.
<laughs> Ayan.
Oh.
And happy Father's Day po pala pa.
Ay, salamat, salamat.
<laughs> Baka
Ito si Melvin Aguilar.
ako yung kasagwat ah. <laughs> Ano, salamat po sa ano, sa araw-araw syempre. At sana po, hiling ko humaba pa yung buhay nyo, yung mga ginagawa namin para sa inyo rin po yun. At malapit na rin, malapit na ako gumraduate. Para sa inyo rin yan.
Ayun, at congratulations agad, sir.
Salamat sa kay tita mo.
Ayan. Yun ang pinakamagandang regalo mo sa tatay mo.
Nakaano sa atin, nakamonitor sa atin si tita mo, si tita.
Ay, kay tita naman po, tita, salamat po sa tinutulong niyo po sa pag-aaral po namin dahil nakaka-graduate po kami.
Ang the best mo, tita.
Ayan. Ito na yun.
Oh. Eto na po talaga ta.
Nag-graduate ka na, no? Ayan.
Pagbubutihan ko pa po.
Ano?
Yes.
Siyempre, ingat po kayo doon lagi.
Thank you po. Happy Father's Day po pala kay Uncle Mike.
Maraming salamat. Yan. Siyempre, bigyan mo na ang regalo mo. Para sa'yo ba, bilang bunso? Kamusta, ano ba yung katangian ni Papa na pagmamalaki mo siya?
Ano po? Siyempre, mapagmahal sa akin.
Sa'yo lang?
Sa amin po. <laughs>
Naangkin lahat eh. Naangkin lahat yung pagmamahal eh.
Ano po, pag may pagkain siya, subo niya na lang, ibibigay niya pa sa akin. Opo.
Wow, talaga naman.
Mm.
Napaka-selfless talaga ni tatay, ano?
Opo.
Yan.
The best father po siya.
Maraming salamat, Sir Melvin. Si ma'am po bang may bahay?
Oh, yan naman.
Ayan, ma'am, ito po. Parang ang out of place ka naman, nanay. Dito ka po. Yan. Ano pong pangalan ng inyong may bahay?
Ayan, si Erlinda Aguilar.
Si Nanay Erlinda Aguilar. Ano pong tawag?
Linda, Linda.
Ha?
Linda.
Linda, sorry, sorry. Si Nanay Linda. Ano po bang tawag nyo kay Mister pag kayong dalawa lang magkasiping?
Pagalit, pagalit.
Paggalit, anong tawag?
Pagalit muna.
Paggalit.
Wala ho, paano tawagan namin eh.
Wala.
Pare?
Pare?
Magkumare ba tayo? Ah, pa.
Ano po? Pa at ma. Ayan. Paggalit.
Renato.
<laughs> Rene! Ganun.
Lumayo ka, mainit.
<laughs> Ayan. Ngayon pong araw ng mga dakilang tatay na ating pinagdiriwang. Ano po yung mahihiling nyo po sa kanya, wish nyo po sa kanya, mensahe, at kung may gusto po kayo sabihin, kausapin nyo po siya.
Sana humaba pa yung ano niya, mga taon na birthday niya. Tapos yung Father's Day niya. <chuckles>
Umiyak. Umiyak.
Sobra po yung pagmamahal ko sa kanya.
Kamusta po ba siyang Mister Asawa para sa inyo noon at ngayon na may tatlo na kayong mga anak na mga dalaga at binata na?
Okey naman po, masaya kami.
Ano po ba yung nagustuhan nyo sa kanya? Bakit nyo siya sinagot nung araw?
Ay, gwapo po siya.
Ayan. Siyempre, bukod sa kagandahan lalaki.
Mabait po siya. Matagal na po kami nagsasama pero hindi kami naglalayo, gano'n.
Ni minsan hindi kayo naghiwalay or nag-away.
Hindi po.
Nag-away din.
Nag-aaway din po, kaya lang hindi kami talaga naglayo.
Parte yan ng family.
Hindi, yung away namin, di naman away yun. Lambing yun eh. Oh, pag hindi niya ako nilambing, wala.
Lambing. Yun eh, ingat, ano yun eh, pagpainit ng pagsasama.
Lambing yun eh.
Ay,
Kaya po, maraming salamat po kay Dixie.
Ay, Father's Day. Binati mo na ba?
Happy Father's Day.
yan, ang inyong regalo, bigay nyo na rin. Wala man lang sa lips dyan para mas matamis.
Oh.
Ayan.
Teka muna, teka muna. Hasain ko muna.
<laughs> Ayan. <laughs>
<laughs>
Ayan.
Panalo!
Sa napakagandang mensahe ng inyong mahal na misis, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Ay, ang masasabi ko lang sa kanya eh, I love you 4 times a day.
Wow. Yun, 4 times a day.
Sa kapatid ko kasi kay Ditche, sabi niya, ba't mo I love you? Kapatid ko yun eh. I love you 3 times a day. Sa'yo naman, 4 times a day.
Ayan, mas naman. Sa inyo pong mga anak, sa inyong panganay na magiging tatay na, sa inyong pangalawa, sa inyong unika iha, sa inyong bunso na graduating na, ano pong gusto niyo sabihin sa kanila?
Ayan. Oo. Ayun, eh, ipagpatuloy niyo lang yung naiisip niyong maganda para sa inyo. Pagsikapan ninyo na ma-improve yung buhay ninyo, magkaroon kayo ng magandang pamilya, happy family, may pagmamahal sa Diyos. Lagi kayo magpe-pray sa lahat ng inyong gagawin. Kasi yan lang ang tutulong sa atin para hindi tayo napapahamak. Basta lahat kayo, mahal ko kayo.
Sa inyo pong panganay na anak na soon to be father, bilang kayo po ang mas nakakaalam kung paano maging ama, ano pong maipapayo niyo sa kanya bilang bago pa lang siya magiging ama?
Oo. Ay, sa ngayon, magkakaroon ka na ng pamilya, pagsikapan mo nang mag-improve, magkaroon ng stable job, at mahalin mo ang pamilya mo. Yun ang pinaka-the best. Mahalin mo. Yan ang magmamahal sa'yo ng tapat. Yun ang ano ko sa'yo. Tapos lagi ka magpe-pray sa Panginoon. Sa pangalawa ko, sana naman, mag-success yung future mo. Magkaroon ka ng magandang trabaho, masaya at masiglang pamilya.
Kaya naman ang
Ayan. Oo, siyempre doon tayo darating lahat. Kasi mahirap yung wala ka namang pamilya pagdating ng panahon. Napakahirap na nag-iisa ka lang. Kaya kung magkaroon ka ng pamilya, mahalin mo. Manalangin palagi sa Panginoon. Sa bunso ko naman, eh, laging magdasal ka palagi para maiiwas ka sa kapahamakan. Tapos maging straight ka. Isipin mo yung future mo, magkaroon ka ng stable job. Tapos ang pamilya mo, eh, mahalin mo. Huwag kang ano, ako stick to one, sabi stick to one, stick to three pala yung naging ano ko eh. Stick to one. Kailangan isa lang yung anuhin mo.
Bago po tayo magpaalam, baka po may gusto ko sabihin ulit kay Ma'am Myra bago tayo magpaalam.
Basta, Ditche, salamat. Maraming maraming salamat, Ditche, sa lahat-lahat. Siguro, dumating man yung panahon ng ano, ipikit ko man ang ano ko. Pasalamat ako. Wala na akong mahiling sa Panginoon kasi yung buong ano natin, pagsasama na tayo naging magkapatid, sa pagtutulungan natin, talagang the best. Kaya nagpasalamat din ako sa Panginoon, nandiyan ka.
Kamusta po ang pakiramdam, Tatay, Father, Tay, na nasurpresa ka po ngayong araw, na pinakaba ka pa kunwari?
Salamat. Oo, eh, masaya ako.
Masaya. Yan. Kami po, Tatay, ay taga ShopBest po. Kinontak po kami ng inyong mahal na kapatid para puntahan kayo ngayong araw.
Pati aso ko nagmamahal din sa atin. Aso.
Kaya nga po eh, talaga miss na miss na kayo eh. Ilang oras kayo nawala. <laughs> Ayan. Dahil special ang araw na to para sa kanya at kayo special, gusto niya pasiyahin kayo ngayong araw ng mga dakilang tatay. Ayan. Muli, kasama natin, batiin natin si Tatay Renato Aguilar. Happy Father's Day! Ayan.
Father's Day pa.
Salamat sa inyo lahat, mga pamilya ko.
And of course, huwag rin natin kalimutang pasalamatan ng sponsor ng sorpresang ito, ng mapagmahal na kapatid na walang iba kundi si Ma'am Myra Kaczmarski, all the way from Hawaii with love, na talaga bagamat malayo, ay hindi niya nakalimutan pasiyahin na kanyang pinakamamahal na kapatid ngayong araw ng mga tatay. Ayan.
I love you. 3 times a day.
Ayan, 3 times a day. Muli tayo ay ShopBest, My Best Shoppers, ang inyong paboritong programa sa paghahatid ng sorpresa. And I'm RG Humirang. Everyone, let's all spread happiness and love. Paalam!
Bye-bye. Thank you.
Flying kiss kay Ma'am Myra.
Maraming salamat.
Picture taking naman po.